Ang bumagsak na bituin. Noong unang panahon, bago pa nakilala ng mundo ang dilim, si Lucifer ang pinakamaliwanag sa lahat ng anghel, ang tala ng umaga. Nasa tabi siya ng Diyos, walang kapantay ang kanyang kaningningan, at di masukat ang kanyang karunungan. Inaawitan ng langit ang kanyang kagandahan, at siya'y minahal ng lahat. Ngunit sa kaloob-looban niya, unti-unting sumiklab ang isang apoy ng pagsuway. Namalas niya ang sarili niyang kagandahan at nagsimulang magtanong, bakit ako yuyuko? Bakit ako maglilingkod? Ang dating bulong ng pagmamataas ay naging isang dagandong. Aakyat ako sa ibabaw ng mga bituin ng Diyos, kanyang ipinahayag. Uupo ako sa trono ng kataas-taasan. Tinipon niya ang mga nakinig sa kanya, mga anghel na nagnasang magkaroon din ng kapangyarihan. Sumiklab ang isang digmaan sa langit, nagliyab ang kalangitan sa liwanag at puot. Ngunit sa huli, hinarap siya ni Miguel, ang mandirigmang arkanghel. Sa tinig na parang kulog, itinapon niya si Lucifer at ang kanyang mga tagasunod pababa mula sa langit. Gaya ng isang bumagsak na bituin, bumagsak si Lucifer sa kailaliman. Nasunog ang kanyang mga pakpak, nawala ang kanyang luwalhati, ngunit nanatili ang kanyang apoy. Sa pusod ng kadiliman, muli siyang bumangon, hindi na bilang tala ng umaga, kundi bilang prinsipe ng impyerno. At doon, sa anino, siya'y naghihintay, bulong pa rin ng tukso, umaasang balang araw, siya'y muling babangon.